Guys. Lalagyan ko siya ng ano, dadagdagan ko siya ng lupa kasi konti lang yung lupa niya. Okay tayo dito. Gustong gusto ko tong alagaan ng ganitong halaman kasi favorite ko yung bulaklak niya. Tapos, ang dali niyang mabuhay. Tapos, ang bilis niyang mamulaklak. Kaya gusto ko talaga to. Ngayon lang ako nagka-time na ano, gawin to. Ganda, oh. Ayan, oh, may bulaklak pa siya, oh. Pawis na pawis na ako. Ayan. Kasi dadami naman to siya eh. Dadami to ulit. Yan, may dalawa na akong ano doon, flowers na naka-display. So, ayan guys. Tama na siguro yung lupa na to eh. Yan, tama na to. O, di ba? <laughs> Ang cute. Tapos, ayan. Pawis na pawis na si Laundry Queen. So, ayan na muna guys. Tatapusin ko lang yung aking ginagawa. Bye! Mwah!